For today's video, pupuntahan natin ang mala Disneyland na attraction dito sa Santo Tomas, Pampanga. Isa itong attraction na kung saan ay dinarayo ito ng mga iba't ibang lugar, lalo na ng mga karatig lugar nito. May mala Snow World ang datingan na kung saan ay kinagigiliwan ng mga nakakarami. Kung food trip din ang hanap mo, swak na swak ang lugar na ito dahil sa napakaraming mga pagkain dito. Meron din mga iba't ibang entertainment show na kung saan ay talagang maaaliw ang mga tao. So guys, ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo kami at ating libutin ang loob na tinatawag na Disneyland ng Pampanga. Isang oras mula dito sa Arayat, pupunta tayo ng San Fernando. Let's go!
Yun guys, galing tayo sa ano, saan ano tayo boss? Sa ano, Arayat ano? Ha, Gintong Pakpak. Doon yung ano natin, yung pinaka shelter, ay shelter tawag ron? Transient house. Ngayon, dito gagala tayo ngayong gabi dito sa San Fernando, the parol capital of the Philippines. Meron kasi doon ano, sa may Santo Tomas, mga kalipad, yung ano, sabi nga ni boss eh, parang Disneyland, no? O yun, pinuntahan natin. Mula doon sa transient house, mga isang oras pa. Isang oras, dadaan kayo ng San Fernando. Ay hindi, Mexico. Ano pa yung nadaanan natin? Mexico, Pampanga. Hindi mo alam yung mga nadaanan natin, Mexico. Pero dito tayo sa may San Fernando, Barangay Santo Tomas yun eh. Para kang ano, nasa ano eh, nasa ibang bansa no, boss, no? Ayun, sige, mga kalipad, samahan nyo, papakita namin sa inyo ang San Fernando. Daming ano rito, mga ano, tawag dito, ukay-ukay ano. Ay, may TGP rin dito. Anong lugar na to? Dito tayo mga kalipad sa Mexico, Pampanga. Ayan, ganito paggabi sa Mexico, no? Oh, busy, busy city rin eh, no? Parang ano eh, Manila eh. Maraming mga establishment. Oh, dito NLEX, diretso ang NLEX.
Parang wala tayo sa probinsya.
Okay, diretso lang tayo. Chrisland Pharmacy. Oh. Kompleto rito eh, oh. Ayan, diretso lang tayo. Punta tayong, ano tawag doon? San Fernando. Ayan, ang ganda rito, oh.
Okay guys, nandito na tayo sa San Fernando, Pampanga. The home of the Lantern Parade. <laughs> Dito tayo sa may Santo Tomas, no? Tingnan natin yung Disney Princess. Hindi, Disney. Hindi, ano tawag doon? Yung parang ano, sa Christmas event nila, no?
Ah, Mula de Victoria.
Oh, sa Mula de Victoria, mga kalipad. Tingnan natin. At tayo nga yung event nila sa gabi. May mga fireworks, boss.
Yes.
Ayan, ngayon nandito tayo sa San Fernando, no? Medyo traffic dito, no?
May ilaw ng castle.
Oh, ayun.
Sana maabutan pa natin.
Mga daming tao, daming mga nagtitinda rito. Oh, ayan, no? Oh, San Jose Parish. Oh, maganda rito, mga simbahan sa Pampanga, ang gaganda. Pine-preserve nila, no? Oh, may press option sila dito. Ito ang Pampanga sa gabi, San Fernando at night. Ayan, Alfamart nila. Yan guys, nandito na tayo. Malapit na tayo, 7 minutes. Kakanan tayo rito eh. Ayan oh, kakananan dito eh. May kakananan dito. Parang may kanan ba dyan? Sir Wagis ah. Ah, dito. Mabante lang to. Kanan, kanan. <clears throat> Ayan oh. 60 meters kanan. MacArthur Highway na tayo. Di ba rito? Ah, hindi. Doon pa. Doon pa. Ayun. Kala ko dito eh. Yun, maliwanag na. Kanan, kanan, kanan. Okay. Eto na, kumakanan na si Wagis. Tangina si Wagis, boss, nandito.
Sabi ko, hindi ko sa
Ito. Santo Tomas na to, natatandaan ko na to. <clears throat> Tangina to si Wagis ah. Mas 4 ka pa kanina. Si Wagis nga, ulong-ulo pa lang eh. Trip, trip, trip lang yan eh. Ay, ang daming nasisira. Tawagin mo si Daddy Frankie.
Alpha.
Okay guys, nandito na tayo. Ayan na, ito na yung daan papuntang ano, Disneyland ng San Fernando, no? Oh, Disneyland ng San Fernando. Ayun, dito ang daan, this way. Saan? Diretso, tapos 70 meters, kakaliwa.
Ayan na! Bukas na yung ano. Hindi nila. Nakita ko na po.
Ito.
Ano ba ko sa'yo? Ano?
Ito. Okay guys, ito na ang Disneyland. Ayan, oh.
Mula de Victoria. Ayan mo, Eden Farm Resort.
Kaya saan yung ano ng motor? Paradaan. Diretso lang. Thank you. Victoria. Guys, dito tayo sa Disneyland ngayon ha. Wala bang ambon? Wala, no?
Magdodrone ka ba?
Tingnan natin. Oh guys, ito na po ang Disneyland in San Fernando. May mga e-bike dito ha, na nagsiservice ano. Ito yung ano, nabablog sa TV. Eh guys, dito na tayo. Di na natin papatayin yung video, no? Para makita nyo. Tin, tin, tin. Saan yung paradaan ng motor, kuya? Diretso lang. Oh, yan na guys. Oh. Okay, guys. Kuya, saan yung motor? Okay.
Dito? Hindi na pwede. Saan na? Paano naiangat to? Saan tayo? No parking eh. Bawal pumarada eh. Paano yan? Bubuhatin? Kaya hanap tayo. Puta ka na. Dito, entrance. Bubuhatin natin yung motor. Eh, ano guys, oh, yung parada ng motor oh. Ano yung rarampa tayo dyan? Oh, dito tayo, sa gilid. The problem is this. Mahirap dito, masisira na natin. Woo, boss! Yeah! <laughs> Dito tayo ngayon sa Mula de Victoria. Oh guys, makikita nyo. Oh, dito. Ah, dito guys yung ticket, ano. Diyan yata yung ticket eh. Ha? Kuha na kami ng ticket. Ay ano, ang tawag dito, boss? Oh, ikabit mo.
Hindi ko alam kung paano
Oh, nak ng tokwa, oh. Kaya kakabit namin. Kakabit lang kami. Ayos, dito tayo. Pasok na. Meron.
Ano po?
Pwede naman po, mapicture na po na safe naman po.
Ah, ano boss? Saan na yan? Okay, ang ganda guys.
Pala paggabi, no?
Oh, ang ganda. Palipat tayo ng drone, boss, ha.
With dazzling lights and vibrant colors, casting a breathtaking glow across the night. Tonight we celebrate the wonder of imagination and the beauty enchanted in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Naghahanap ako ng pwesto, maraming tao eh.
Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let
So guys, samahan nyo kami, ano, ikot-ikutin natin dito yung mga, tingnan rin natin yung iba't ibang mga dito, mga food park, no, yung mga iba't ibang kainan. So ang lawak na ito dito sa loob.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child, holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child, holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace.
So guys, pupunta nga pala kayo dito, no? 100 pesos yung entrance, no? So mga 6 o'clock PM dito na kayo para matunghayan nyo lahat ng mga event dito.
Encouraging everybody to send us your request. Basta meron tayo yan, alam natin ito, bibigyan natin ng bonggang-bongga.
Oh, nagustuhan paano nag-request ng multo? Nasaan na ba yun? Ayan ang ano. Oh, through the years. Oh. Ano pa tong isa? We. Oh. Love on top. Oh. Ang dami, te. Oo. Gusto mo, ate, airdrop ko na lang sa'yo to.
So guys, dito muna tayo. Tingnan natin to. Mukhang exciting dito. Para ka nasa snow world dito. Yung mga snow rito. Para ka nasa ibang bansa.
Happy, happy 7th birthday! Birthday!
Oh, grabe, lamig rito. Sarap dito. Snow na snow rito. Live na live ang mga snow. Sarap, grabe. Oh, sarap dito.
Oh Christmas tree, oh Christmas tree, you stand.
Boss.
Ano pa? Ano pa, Daddy? Grabe naman kasi yung mga request sa amin. Yung medyo ano, make it more generic like paracetamol, yung alam namin. Ha? Oh, beautiful things. Oh.
Oh Christmas tree, oh Christmas tree, you stand in splendid beauty. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, you stand in splendid beauty. Your branches green in summer's glow, and evergreen in winter snow. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, you stand in splendid beauty.
Oh Christmas tree, oh Christmas tree, you stand in splendid beauty. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, you stand in splendid beauty. Your branches green in summer's glow, and evergreen in winter snow. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, you stand in splendid beauty. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, you stand in splendid beauty. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, you stand in splendid beauty. Your branches green in summer's glow, and evergreen in winter snow. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, you stand in splendid beauty.
So salamat mga kalipad sa pagsama sa amin dito sa Disneyland ng Pampanga. So pa-subscribe naman and pa-like and share para sa susunod nating maglalakbay pa tayo sa mga ibang mga tanawin.